Usap-usapan ngayon sa ilang pageant site na ginalaw na di umano ni Michelle Dee ang baso na kung saan isali siya sa upcoming Miss Grand International 2025 pageant. Totoo kaya ito o haka-haka lang? Matatandaan na naging top 10 semi-final siya noong Miss Universe 2023 at humakot ng special award sa nasabing competition. Sa tingin niyo, qualified pa ba ang edad niya sa Miss Grand International Pageant? Sa kabilang banda, wala pa itong confirmation mula kay Michelle Dee. Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.